Matapos yanigin ng seven point six na lindol ang Davao City kanina, mabilis na kumalat sa social media ang samut-saring haka-haka. May mga nagsasabing normal lang daw ito bilang paggalaw ng kalikasan, ngunit may ilan na naniniwalang mas malalim ang dahilan. Kung saan usap-usapan ngayon na tila isinumpa raw ang ating bansa, kaya't sunod-sunod ang trahedya mula sa bagyo, pagbaha, pagsabog ng bulkan, hanggang sa malalakas na lindol. Ang tanong ng marami, ito ba'y pawang mga likas na pangyayari o may mas mahiwagang puwersang gumagalaw sa ating bayan? Yan ang ating aalamin. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang video ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Kung babalikan natin ang kasaysayan ng Pilipinas, tila hindi na bago ang sunod-sunod na kalamidad. Ilang beses nang winasak ng malalakas na bagyo ang ating mga syudad, nilubog ng baha ang mga kabahayan, at ginimbal ng pagputok ng mga bulkan ang ating mga pamayanan. Na nitong mga nakaraang linggo, niyanig ng mapaminsalang lindol ang Cebu at ngayon ay sa Davao naman, na nagdulot ng matinding takot at pagkabahala. Para sa ilan, tila nagiging pattern na ang lahat ng ito, parang walang katapusan. Dito pumasok ang usap-usapan sa mundo ng internet. May mga nagsasabi na baka raw may sumpa ang bansang Pilipinas, isang sumpang unti-unting bumabalot sa ating kapuluan. Ayon sa mga netizens, ang lindol sa Davao kanina ay hindi basta likas na pangyayari, kundi isang parusa ng Diyos. Ipinaranas daw ito ng nasa itaas dahil unti-unti nang nawawala ang tiwala at pananampalataya ng mga tao sa kanya. Para bang isang paalala na sa tuwing lumalayo ang tao sa Maykapal, mas nagiging marahas at mabigat ang mga pagsubok na dumarating sa ating bayan. Mayroon ding mga nagsasabi ng mga alamat tungkol sa mga diwata at sinaunang espiritu na matagal nang nagbabantay sa ating kalikasan. Galit daw sila dahil sa unti-unti raw nating winawasak ang kagubatan, dinudumihan ang mga ilog at pinapabayaan ang likas na yaman na minsang itinuturing na banal. At sa social media, mas lalong nagiging makapangyarihan ang mga pahayag na ito. Mabilis itong kumakalat mula sa simpleng haka-haka, nagiging paniniwala at kalaunan ay tila nagiging katotohanan sa mata ng marami. Para bang ang bawat lindol, bagyo o sakuna ay hindi na basta normal na pangyayari, kundi isang matinding babala na tila pinaparusahan ang ating bansa. Ngunit kung titingnan natin sa mas makatotohanang pananaw, malinaw na may paliwanag ang agham. Ang Pilipinas ay nakapwesto sa tinatawag na Pacific Ring of Fire, isang malawak na zona na puno ng mga bulkan at aktibong fault lines. Dahil dito, natural lamang na madalas tayong makaranas ng lindol at pagputok ng mga bulkan. Bukod pa rito, ang ating lokasyon sa Dagat Pasipiko ang dahilan kung bakit madalas tayong tamaan ng malalakas na bagyo na mula sa mga karagatang nakapalibot sa ating lupain.
Kung pagsasamahin, tila isang belt of fire ang ating kinalalagyan, isang lugar kung saan nagsasalubong ang galit ng kalikasan. Kaya't imbes na sumpa, ito ay bunga ng heograpiya at siyensya. Pero hindi maikakaila na sa tuwing dumarating ang mga sakuna, palaging nabubuhay ang pangamba at ang mga kwentong kumakapit sa misteryo at pamahiin. Na sa pagyanig ng lupa kanina, maraming taga Davao ang biglang napasigaw, napaiyak at napaluhod na lang sa takot. Ang seven point six na lindol ay tumama ng walang pasabi na sa isang iglap lamang naramdaman na ng mga tao ang matinding pag-uga ng kanilang paligid. Ang mga bahay ay yumanig na tila malalaglag ang mga bubong, ang mga gusali ay gumuho, at ang mga kalsada ay gumalaw na para bang may alon sa ilalim ng lupa. Ayon sa mga nakasaksi, ito raw ang pinakamatinding lindol na naranasan nila sa kanilang buong buhay. May ilan na nagsabi na hindi pa man sila nakabawi sa unang pagyanig, ay sumunod na kaagad ang malalakas na aftershocks, mga hampas na patuloy na nagdagdag sa kaba ng bawat isa. Sa bawat aftershock, muling bumabalik ang takot na baka may mas malakas pang kasunod. Lalong lumala ang pangamba ng ilan nang kumalat ang mga chismis sa social media na baka sundan ito ng tsunami. Kaya't maraming residente ang nagmadaling tumakbo palayo sa dalampasigan, bit-bit ang kanilang mga anak at gamit na kayang dalhin. Kahit walang kumpirmadong tsunami warning sa ilang lugar, hindi na nagdalawang isip ang mga tao, mas minabuti nilang mag-ingat kaysa magsisi. Ngunit higit sa lahat, ang pinakamasakit ay ang takot na hindi nakikita, ang trauma. Sa bawat malakas na ugong o kahit konting pagyanig, ramdam ng mga taga-Davao ang matinding nerbiyos. Parang multo na patuloy na bumabalik, na hindi lang iisang lindol ang kanilang kinakaharap, kundi isang serye ng dagok na patuloy na sumusubok sa kanilang lakas at pananampalataya. Kung ikukumpara sa Cebu, mas malakas ang yumanig na lindol sa Davao. Bagamat wala pang malawak na pinsalang naitatala, dama ng mga residente ang tindi ng pagyanig mula sa pagbitak ng ilang gusali, pagguho ng ilang pader, hanggang sa mga kalsadang halos hindi madaanan dahil sa landslide. Ang mga kaganapang ito ay isa lamang sa matitinding paalala na ang kalikasan, gaano man ito katahimik at kapayapa sa ating paningin, ay may taglay na kapangyarihan na kayang baguhin ang ating mundo sa isang iglap. Kapag yumanig ang lupa, bumuhos ang rumaragasang ulan, o umihip ang malakas na hangin, malinaw na ipinapaalala sa atin na tayo'y mga panauhin lamang sa mundong ito. Hindi natin hawak ang oras o ang galaw ng kalikasan, at kapag kumilos ito ng buong puwersa, wala tayong ibang magagawa kundi ang tanggapin ang lahat.
Ang mga trahedyang gaya ng lindol ay nagsisilbing aral na sa kabila ng lahat ng ating teknolohiya, malalaking syudad at matatayog na gusali, nananatili pa rin tayong marupok kapag humarap sa likas na puwersa na higit na mas dakila kaysa sa atin. Sa dulo ng lahat ng ito, malinaw na ang mga kalamidad na dumarating sa ating bayan ay likha ng kalikasan at hindi bunga ng anumang sumpa. Ang lindol, bagyo, pagbaha, at pagputok ng bulkan ay bahagi ng likas na galaw ng mundo. Mga pangyayaring may malinaw na paliwanag sa agham at sa heograpiya. Subalit hindi maikakaila na may ilan ding nakakahanap ng mas malalim na kahulugan sa mga kaganapang ito. Para sa kanila, hindi lamang ito simpleng kilos ng kalikasan, kundi isa ring pahiwatig mula sa Diyos. Maaaring sabihin ng ilan na tayo'y pinarurusahan ng Panginoong Hesus dahil sa ating mga pagkukulang, sa ating mga pagkakasalang paulit-ulit na nagagawa at sa kawalan ng pagbalik loob sa Kanya. Na ito'y paraan ng Diyos upang gisingin ang ating mga damdamin, isang panawagan na magbago, magsisi, at muling manumbalik sa pananampalataya. Kung tutuusin, alinman sa dalawang pananaw ang ating panigan, siyentipiko man o espiritual, pareho itong nagtuturo sa atin ng mahahalagang aral. Sapagkat sa tuwing may sakuna, naihahayag nito ang kahinaan ng tao. Natatakot tayo, nalilito, at tila nawawalan ng lakas. Pero kasabay nito, nahahayag din ang ating tibay, ang kakayahang magtulungan, magdasal at kumapit sa pag-asa. Kaya't sa halip na isipin na tayo ay isinumpa, mas nararapat na maunawaan na ito ay mga pagsubok na humuhubog lamang sa atin. Maaring ito'y kilos ng kalikasan, maaring ito rin ay paalala mula sa Panginoon. Ngunit anuman ang totoo, ang pinakamahalaga ay kung paano tayo tutugon sa pamamagitan ng kahandaan, pagpapatibay ng pananampalataya, at pagbabago sa ating pamumuhay. Sa kadahilanang kung ang kalikasan ay may kapangyarihang gumiba sa ating pamayanan, ang Diyos naman ay may kakayahang magpanumbalik, hindi lang ng ating mga tahanan, kundi ng ating mga pusong minsang gumuho sa takot. At kung tayo'y matutong kumapit sa Kanya, walang lindol, bagyo o anumang unos ang makapagpapabagsak sa atin.